Alright, ayan, good morning and welcome back again dito sa aking channel. At for today's video ay ito, magbibenta tayo ng ginto. Ayan, medyo kagigising ko lang at kakatapos ng hilamos. <laughs> Ayan, so andyan yung ating ibibenta na ginto ngayon, pero titimbangin muna natin kung magkano lahat ng timbang nito. Okay, siyempre gamit pa rin natin yung ating legit at antigo na <laughs> timbangan natin. Ayan, so timbangin natin to kung magkano lahat, kung ilan lahat yung kanyang timbang. Okay, kung magtitimbang daw tayo, kailangan sa kanan yung ating ginto. Ngayon, ang gagamitin natin na pambato ay itong 10 centimo. Ayan. Ang katumbas nito ay 2.5 grams. So maglalagay tayo, subukan natin maglagay ng dalawa. Ayan. Bali 5 grams na yan. Ayun. At mabigat yung ginto. So dagdagan natin ng isa. Dagdagan pa natin ng isang 2.5. So bali 7.5 lahat yan. Ayun, mabigat na yung bato. Ayun. So ang gagawin natin ay lalagyan natin ng half milligrams dito. Ito yung half milligrams, yung lapu-lapu. Katumbas niyan ay half milligrams. Ilagay natin dito sa ginto. Mabigat pa rin yung bato. Lagyan natin ng isa dito sa isang half milligrams dito sa ginto. Ayun, so pumantay na. Pantay na siya. Pero parang nasa bato pa. Lagyan natin ng isang palito dito. Ang katumbas nito ay 1 milligram. Yun. So, ibig sabihin 7.5 minus, tanggalin na natin yun kasi parang ano naman, sakto lang. Minus 1 gram, 6.5.
Nasa 6.5 to 6.4 yung kanyang timbang. Ayan. Ito yung mga naipon nating niluto na ito yung naipon natin niluto na ginto. Nagipit lang tayo kaya kailangan nating ibenta. Ayan, pinost ko na to sa aking community, kaya lang ang problema sa mga buyer ko ay kailangan daw cash on delivery. Cash on delivery daw. So, bakit ako magka-cash on <laughs> delivery sa ginto na ibibenta? Sabi ko nga, kung bibili kayo sa akin ng ginto, kailangan through GCash nyo bayaran at payment first. Tapos, sagot nyo pa yung shipping fee kasi mahal yung shipping fee. Ayan, so ibibenta ko na lang to kaysa yung ibibenta ko sa aking community na ang gusto ng mga buyer ay COD. So hindi po tayo nagsi-COD kung nagbibenta ako ng gold ore o kaya ginto o kaya gamit sa pagluluto ng ginto. Ayan, so natimbang na natin at punta tayo sa city at magbenta.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board.
So palatandaan na andito tayo sa city ay yung traffic. <laughs> Ayan, buhol-buhol ang traffic na kahit sino umupong mayor, hindi yan masolusyonan. Umupo si Magalong, hindi naman na singit pa. Singit-singit. Grabe traffic. Ayan, Saturday ngayon, kaya walang coding. Kaya ganyan, dumami yung sasakyan. Wala tayong number coding. Sabado. Yan o, traffic oh. Traffic is real.
I was not there.
Muna tayo, saka tayo pupunta sa ating pagbebentahan ng
Kunin na lang yung bigas mo, sir. Punta mo na lang doon.
At papunta na kami sa ating pagbebentahan ng ginto. Ayan, dito kami sa parking. Let's go. Pasok namin, ayan, the Restefani Trading. Ayan, so dito yung unang pasok namin na pagbebentahan. Tingnan natin kung maganda-ganda yung presyo na ibibigay niya.
<laughs> Ito, may binibenta silang sample pan. Ayan. Piganan sample pan mo, manang? Danan dadak ka? 1.5? So itong malaki ay 1,500. Ayan, 1,500. Ganyan kamahal yung sample pan. Itong medium, 800 daw. 800. 800 din itong may butas sa gitna. At 500 itong maliit. Ayan, sa mga nagtataka kung bakit mahal yung sample pan, <laughs> ganito talaga kamahal siya. Kahit saan ka pupunta dito sa mga nagbebenta dito sa city, ganun siya kamahal. Ito rin, may benta silang lutuan. Ayan, so antayin lang natin si Mother. Bili tayo ng isa dito. Kaya bili tayo ng lima. Ang kadakak sinan gangin niya si Uray dua. Okay. Salamat. May panbungon mo.
Wala ito na ko
Ito?
Sirop ay ayos ano.
Ay, naibusin na eh. Itaulim sa mama.
Ay aga.
Ay.
Insan na sim si bangir na.
Ay, nay.
Sana.
Ayan, humingi lang tayo ng lutuan. Humingi tayo ng dalawa. <laughs> Ay, salamat, ante.
Hindi na naman. Hindi na naman. Chicken. Ngayon, di ba kini niya? Ngayon. So ayan, katatapos lang namin mag-grocery. Nag-grocery kami. Ayun.
Yan. Eh, ayos, ganun lang, karga ko.
Ah, latag mo na lang.
Latag ko. Yan. Next. Ito. Magaan pala yun. Ito pa.
Ayan, so bali.
Yan. Okay, okay na.
Adapay?
Wala na.
Wala na.
Diyos.
Boy, boy, boy. Oh, gawin na dyan. Nagbibideo si Kuya. Dito pa kaya. Ay, ay, bumulak ako ng lintay. Ay, kaya na. Open the door. The window.
Oh. Oh. Oh, umuubo-ubo ka, eh, pauwi na tayo.
Sabi ko dito, inom sa ganun.
Nabitin yung ano? Nabitin yung chicken?
<laughs> Arti na yun, arti na yun. Artistahe ang gwapong baby ko. Nas, pa na di ko mama.
Zoom din, no? Zoom din. Mira.
Kami kang ano, college kayo mga lakad ay kami sa inay kami problem. <laughs>
Uwian na si Me.
Kaya na. Abiden. Abiden.
Mama, what's college?
College is you go to college, you have your course na ship na sabi mo. Like that. So you are still elementary if you go.
Yan, so we're back at andito na tayo sa bahay. Ginabi kami kasi may nangyari. Ayan, alas 6 ng gabi na kami nakauwi dahil yun nga, may nangyari. Pero pag-usapan natin mamaya yan. At ang pag-usapan natin ngayon ay kung magkano nabili ang ginto natin. Ayan, so ang nangyari ay bali dalawang buyer yung pinagdalhan namin dun sa ginto. Dalawang buyer siya. So ang ginawa namin ay yung dalawang ginto sa isang buyer. At yung dalawang ginto ay 6.3. Binili ng 2,539. Ayan, so bumaba daw yung presyo ngayon. Ewan ko, basta't nagbebenta kami, bumaba, baba, bumaba, laging bumababa. Ayan. At may total na 16, ayan, sinarado na lang na 16,000 to eh. Kasi piso lang yata yung ano, yung diferensya para maging 16,000. Ayan, sinarado na lang. Yun, may bayad siyang 16,000 pesos sa timbang na 6.3.
At yung isang ginto naman ay masyadong mababa yung kanyang carats, kaya bumagsak siya ng 1,860 yung bili na lang. Kasi yung kanyang SP daw ay 14 yung kanyang SP. Ayan, so tignan ko lang kung magkano ba yung SP ng 14. Naku po. Wala pala dito sa aking pinicture. So kung yung 15, 65, 60, nasa 65%. Yan. So yun yung nangyari dito sa isang ginto, masyadong mababa yung kanyang carats, kaya yun, binili ng 1,860 yung kanyang per gram. May timbang siyang 1.9 grams at binili ng 3,534. Ayan, so may yung tinimbang ko pala nung umaga nung pag-alis namin, nagkamali ako. So yung total nito lahat ay 7, 8, 8.2 pala. 6, 7, 8.2 lahat yung timbang pala nito. Nagkamali ako nung tinimbang natin nung bago tayo umalis. Ayan. At yung nangyari kanina ay ito yon. Ito na yon. Naging si Justin Bieber ako. <laughs> Hindi, ang nangyari ay habang namamalingki kami, ayan, namamalingki kami, natalsikan siya ng matulis na bagay dito sa kanan na mata ko. Natalsikan siya ngayon, hindi siya matanggal-tanggal. Kahit naghilamos ako, hindi siya matanggal-tanggal hanggang sa naghanap na lang kami ng clinic ng optical about sa mata, yung optal clinic. Ayan, so pumunta kami doon, doon ko pinatanggal yung itong naitusok dito sa mata ko. Ang nangyari pala, natusok dito sa talukap, yung talukap ng mata ko, doon siya naitusok, kaya mahirap pala tanggalin. Ayan, so hanggang ngayon namula-mula pa rin, kaya ayan, naka-sunglass ako. Ayan, so mag-ingat kayo kasi ang binayaran ko sa clinic is 1,200. Grabe, na hold up na naman ako. <laughs> Ayan, so yung bayad pala ng ating ginto ay may pinaggamitan at yung iba ay yun, pinamili ng kailangan sa kusina at yung kalahati nun ay may pinanggamitan lang kasi importanteng bagay. Ayan, so yun, yung ginto nahahanap naman yan, yung pera nahahanap. Ayan, babalik din yan. Ayan, so maraming salamat sa mga nanood dyan at sa mga hindi pa po <laughs> nakapag-subscribe, baka naman pwedeng pa-subscribe kay Justin Bieber. <laughs> Baby, baby, oh. Ayan, so maraming salamat at pa-subscribe na lang at abangan nyo po yung ating 30 days gold challenge. Ayan, at malapit na tayong matapos dahil nasa 50 ay 7 days. Ayan, 7 days. 7 days na tayo, nasa 7 days, tama ba? 6 o 7 days. Ayan, so tapusin natin yung 30 days gold challenge at tingnan natin kung magkano o ilang grams ba yung maiipon natin sa loob ng 30 days. Ayan. So maraming salamat at kita-kits sa ating susunod na video. Bye!